Horoscope at tarot reading para sa Oktubre 26, 2025, panahon ng pagtuklas at pag-asa. Ngayong Oktubre 26, 2025, nasa Sagittarius ang buwan, at alam nating lahat kapag ganito ang galaw ng kalawakan, bitbit nito ang enerhiya ng adventure, honesty at expansion. Ito ang araw na magandang subukan ang mga bagong bagay, mula sa simpleng pagbabago sa routine hanggang sa paglapit sa mga matagal mo nang gustong makausap. Sa ilalim ng Sagittarius Moon, pabor sa iyo ang katapatan at tapang, pero mag-ingat din sa pagiging padalos-dalos sa desisyon. Aries hanggang Cancer, ito ang panahon ng muling pag-aalab ng inspirasyon. Ang mga ideya mo ngayon ay maaaring maging daan sa bagong proyekto o koneksyon. Tandaan lang, huwag mong hayaang kainin ka ng sobrang excitement. Balance is key. Leo hanggang Scorpio, ito naman ang yugto ng healing and release. Kung may mga bagay kang matagal nang bitbit sa puso, ito na ang tamang oras para bitawan at mag-move forward. Magtiwala na kung may natapos, may sisibol ulit. Sagittarius hanggang Pisces, makakaramdam ka ng kakaibang lakas ng loob, parang tinatawag ka ng uniberso na lumabas sa comfort zone mo. Magandang panahon ito para magplano ng biyahe, career shift o bagong hobby. Sa tarot reading ngayong araw, lumabas ang The Fool, Temperance at The Star. Mga barahang nagdadala ng mensahe ng bagong simula, balanseng pananaw at pag-asa. Ibig sabihin, kahit may uncertainty, may gabay kang hatid ng tadhana. Ang sikreto, sumubok, magtiwala at maniwala sa proseso. Kaya sa gitna ng mga pang-araw-araw na hamon, paalala ng araw na ito. Minsan, kailangan mo lang maniwala na tama ang direksyon ng iyong paglalakbay.